And then itong mga P V C function is hindi makagalaw sapagkat nalagyan na natin yung simento yung bawat gilid ng ating junction box. So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to, itong mga junction box ng aking bahay. So as of now ay isi-share ko lang sa inyo kung anong diskarte ko para junction box natin hindi gagalaw yung mga connection and then lalong matibay kapag ka itong flooring na to ay mabuhusan natin. So as of now ay isi-share ko lang sa inyo kung anong mga diskarte ko. Ngayon ay lalagyan ko ito ng simento dito para yung junction box natin hindi gagalaw, and then itong mga P V C function is hindi makagalaw sapagkat nalagyan na natin yung simento yung bawat gilid ng ating junction box. Saka tayo lalatag ng bakal and then saka natin bubuhusan itong deck or itong flooring na ito. So okay na, kailangan kapag kabubuhusan na natin itong junction box is, uh, kailangan natin na yung mga koneksyon ng ating P V C is, uh, nasa tamang sukat yung, uh, koneksyon natin, saka natin ito bubuhusan. Kapag ka wala sa tamang pwesto o posisyon yung P V C natin is, uh, back job yung trabaho natin sapagkat yung P V C ay wala sa tamang posisyon. So ngayon ay i-continue ko yung mga paglalagay ng simento dito sa gilid ng ating junction box. So kinugaya nito, di ba nakita nyo parang gumalaw-galaw. And then itong junction box natin, uh, gumalaw-galaw din. So ito na yung ginawa ko. Lagyan natin ng, uh, simento dito. Kumbaga bubuhusan natin yung gilid ng simento para kapag ka lalatagan na natin ito ng bakal and then bubuhusan ng simento itong flooring is ito ay matibay na at hindi pagalaw-galaw.
Siyempre, before natin lalagyan ng simento is alagyan muna natin ng halong puro para didikit lalo yung simento natin. And then ito namang dalawang P V C, ito ay supply para sa itaas or dito sa two stories ng aking bahay. And then ito namang isa is reserve lang to, kumbaga ito ay naka-prepare kapag ka may mga extension na mga supply ng ating current. So okay na, nakita nyo kung anong diskarte ko para lalong matibay yung mga junction box na nakakonect dito sa flooring ng aking bahay.